Mo? Sabi ng driver, sabi ng kasama ko, sabi niya sir, regular. Yung pala, regular na diesel. Ibig sabihin, yung regular na diesel, ordinary diesel kasi may special na diesel eh.
Ah, oo, oo.
Turbo, dalawang klase.
Ito yung turbo.
Apo, regular diesel.
Ito yung regular. Oo nga no, may regular na unleaded din pala no.
Ordinary. Apo. Siyempre naman sir, nakasanayan kasi natin dito ang regular sa atin. Unleaded. Ang special, premium, di ba sir?
Mm.
Kaya yun, karga niya yung unleaded. Hindi rin sila nagkasundo ng driver. Regular daw na regular.
Ay hindi, dapat tinanong niya, "Sir, regular na gasolina o diesel?"
Yun sir, dapat niliwanag niya muna sir. Tapos yun, naiwan niya takip dito, hindi niya natakpan yung nakaraan. Buti taga na yung kotse oh. Galit na galit eh. Sinauli niya po yung takip. Galit na galit daw yung may-ari ng kotse.
Eh, siyempre sir, galit na galit yun.
Abo kasi pag naalog-alog yung sakyan, natapon yung iba dun.
Hindi, mahirap nun sir, may nanigarilyo sa tabi.
Meron dito sir, nasunog na motor.
Tapos gasolina.
Meron dito sir, nasunog na motor. Na ano, kinargahan ko. Nakalimutan niyang may butas yung tangke niya sir. Kinargahan niya ng full tank. Eh, hindi niya alam, may butas pala yung tangke niya, nakalimutan niya. Yung butas sa tangke niya, is yung tapat pa ng ano, ng spark plug. Tapos drain-drain siya dito. Drain-drain niya. Tapos yung maya-maya, nasunog na daw yung motor niya. Buti ka mo sir, hindi malayo dito, doon na.
Buti hindi nadamay ito.
Napatay lang din yung apoy sir. Kaya nga sir, pag may nanigarilyo sir, hindi ko kakargahan. Diyan din sa lamara yun sir. Ah.
Oo.
Kasi kasalanan ko yun sir eh. Aba, kung nagkamali yun eh.
Pag kinargahan mong ano, no?
Ayun sir, oh, nakikita naman siguro nila sir, di ba?
Oo, oo.
Mga bawal.
So ayun mga kapatid, no, nakakalungkot kasi yung isang gasoline boy dito ay nawala na raw kasi umalis na. Kasi nagkamali ng ilang beses na ayun, nakakarga ng gasolina dun sa dapat na diesel. So ingat tayo no sa ating mga kapatid no na gasoline boy. Ingat tayo, itanong natin, i-confirm natin palagi.